Kasalukuyan nang pinag-uusapan ng mga netizen ang umano'y pagkawala ni Xian Lim sa isang event ng kilalang motorcycle dealer. Ayon sa mga balita, may mga spekulasyon na pinalitan si Xian ng rumored boyfriend ni Kim Chiu, si Paulo Avelino, bilang bagong endorser ng brand. Sa kabila nito, nananatili pa ring brand ambassador sina Alden Richards at Dominic Roque para sa parehong brand. Ang balita tungkol sa pagpapalit kay Xian Lim ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. Maraming tao ang natuwa sa pagbabago, at sinasabing ito ay patunay na si Paulo Avelino ay mas matagumpay at mas kilala na ngayon kumpara kay Xian. Ang ilan sa mga fans ni Paulo ay nagbigay pugay sa kanyang bagong papel, na tila nagbigay ng bagong sigla sa brand. Ngunit sa kabilang banda, may mga nagduda at nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa mga posibleng epekto ng hiwalayan nina Xian at Kim Chiu sa karera ni Xian. Maraming nagsasabi na maaaring naapektuhan ang mga endorsement ni Xian dahil sa mga balitang umuugong sa kanilang paghihiwalay. Isa itong sitwasyon na hindi lamang naaapektuhan sa kanyang personal na buhay kundi pati na rin sa kanyang professional na karera. Sa mundo ng entertainment, ang mga pagbabago sa relasyon ay madalas na nagreresulta sa mga epekto sa mga endorsement deals. Ang mga kumpanya ay kadalasang nagtuturing sa mga celebrity endorser bilang representasyon ng kanilang brand, kaya't ang kanilang personal na buhay ay maaaring makaapekto sa kanilang image. Kung si Xian Lim ay nakakaramdam ng pressure mula sa mga ganitong pangyayari, tiyak na hindi siya nag-iisa, dahil marami sa mga artista ang dumaan sa mga ganitong pagsubok. Samantalang patuloy ang mga usapan ukol sa pagpapalit, hindi maikakaila na ang bawat artista ay may kanya-kanyang lakas at kahinaan. Sa kabila ng mga negatibong reaksyon, may mga fans pa rin si Xian Lim na patuloy na sumusuporta sa kanya. Ang mga ito ay naniniwala na hindi lamang ang popularidad ang basehan ng isang endorser kundi pati na rin ang talento at pagkakaroon ng magandang relasyon sa mga tao sa industriya. Sa kasalukuyan, ang sitwasyong ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa lahat na magmuni-muni sa halaga ng suporta at katatagan sa likod ng mga paboritong artista. Sa kabila ng mga pagbabago sa kanilang karera, ang pagkakaibigan at pakikisama ay nananatiling mahalaga. Ang mga artista ay tao rin na dumaranas ng mga pagsubok, kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan at taga-suporta. Sa huli, habang patuloy na lumilipad ang mga balita tungkol sa pagbabago sa endorsements at ang mga personal na isyu ng mga artista, sana ay magbigay tayo ng espasyo para sa kanilang mga desisyon. Minsan, ang mga pagbabagong ito ay nagiging oportunidad para sa kanilang pag-unlad at pagbabago. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang laban, at ang mga pagsubok na ito ay bahagi ng kanilang paglalakbay sa showbiz.
Kaya naman, habang pinapanood natin ang mga kaganapan sa buhay ng ating mga paboritong celebrity, mahalaga ring magbigay ng respeto at pangunawa sa kanilang pinagdaraanan. Sa huli, ang tunay na halaga ay hindi lamang nakasalalay sa popularidad kundi sa kanilang kakayahang bumangon at patuloy na lumaban, kahit anuman ang mangyari. Ano ang sa inyo sa balitang ito?